Ano ba yung AI na yan? Kalma lang, di naman na nangangagat yan. Alright. Usap tayo tungkol dito sa AI na ito, di ba? Sikat na sikat ngayon, pero ano nga ba talaga ito? Ganito kasi yan, isipin mo na lang na parang isang sobrang talinong computer program. Kaya nitong matuto, mag-solve ng problema, kahit magsulat ng tula. Pero huwag mag-alala, wala itong balak agawin ang trabaho natin o sakupin ang mundo. Hindi pa naman sa ngayon. Ang AI ay isang tool lang, parang martilyo o smartphone. Pwede itong gamitin sa mabuti o masama, depende sa kung sino ang may hawak. Kaya huwag tayong matakot, di ba? Sama-sama nating alamin ang tungkol sa AI na ito at tingnan kung paano natin ito magagamit para mas gumanda ang buhay natin. Dito sa Pilipinas, kilala tayo sa sipag at diskarte. Marami na tayong pinagdaanang bagyo at malalampasan din natin itong AI na ito. Tandaan, ang kaalaman ay kapangyarihan. Kaya, tara, simulan na natin at alamin kung ano ba talaga itong AI. Parang recipe lang yan. Okay, ang AI parang komplikado, pero hindi naman talaga. Isipin mo na lang ang recipe ng adobo, di ba? May mga sangkap: manok, toyo, suka, bawang, paminta, parang data yan na ginagamit ng AI. Tapos may mga instructions: igisa, pakuluan, timplahan. Yan naman ang algorithms, ang mga rules na sinusunod ng AI. Kaya, pinapakain mo ang AI ng maraming data tulad ng impormasyon ng customer o benta. Tapos, gagamitin ng AI ang algorithms nito para maghanap ng patterns at gumawa ng hula. Halimbawa, masasabi nito kung sinong customer ang malamang bibili ng bagong produkto mo o kung ano ang tamang presyo ng mango float mo. Pero, ang AI hindi perpekto. Nag-aaral pa lang din yan, parang bata na nag-aaral magluto. Minsan, baka masunog ang adobo o makalimutang lagyan ng dahon ng laurel. Pero sa practice at tamang gabay, ang AI pwede ring maging master chef. Trabaho sa Pilipinas. May puwang ba ang AI sa ating kwento? Ngayon, usap tayo tungkol sa trabaho. Alam ko, alam ko, malaking concern yan. May mga natatakot na baka palitan tayo ng mga robot sa trabaho. At oo, babaguhin ng AI ang paraan ng pagtatrabaho natin. May mga pag-aaral na nagsasabi na mga 36% ng trabaho sa Pilipinas ay maapektuhan ng automation. Pero teka lang, hindi ibig sabihin na palitan na tayo ng robot sa Jollibee. Ang ibig sabihin, may mga trabaho na magiging automated. Halimbawa, isipin mo na lang na robot na ang sumasagot sa mga simpleng tanong ng customer o nag input ng data sa computer. Ito, magbibigay ng oras sa mga tao para mag-focus sa mas mahirap at creative na trabaho. Mga trabahong kailangan ng malalim na pag-iisip, pag-solve ng problema at pakikipag-usap sa kapwa-tao. Yung mga bagay na hindi pa masyadong kaya ng mga robot sa ngayon. Section 4, AI ka-team, hindi ka kumpetensya. Kunin nating halimbawa ang BPO industry. Malaking industriya ito sa Pilipinas, milyon-milyong Pilipino ang nagtatrabaho dito. Ngayon, ang AI pwede mag-automate ng ilang trabaho tulad ng pagsagot sa mga madalas na tanong o pag-route ng tawag. Pero pwede rin itong lumikha ng mga bagong oportunidad. Isipin mo, may AI-powered tools na makakatulong sa mga BPO workers para mas mabilis at mas maayos ang customer service. O kaya AI na nag-aanalisa ng customer data para makapagbigay ng personalized solutions.
Kita mo, pwede pang mas maging competitive ang mga BPO workers natin sa tulong ng AI. Ang importante, tingnan natin ang AI bilang kasama, hindi kalaban. Parang super smart assistant na tutulong sa atin para mas maayos at mas mabilis ang trabaho. Sino ba naman ang ayaw nun, di ba? Section 5. Tara, sanayin ang sarili. A. Kasama sa pag-unlad. Ngayon, itong mga usapan tungkol sa AI at future of work, parang nakakatakot. Pero huwag mag-alala, kaya natin to. Ang pinaka-importante, maging handa tayo. Kailangan nating yakapin ang lifelong learning at mag-develop ng mga bagong skills na kailangan sa panahon ng AI. Ang gobyerno, mga eskwelahan, at mga kumpanya may papel na dapat gampanan para magbigay ng training at upskilling programs. Kailangan nating bigyan ang mga manggagawa ng skills na kailangan nila para umunlad sa bagong mundo ng trabaho. Tandaan, ang AI ay isang tool. Nasa atin kung paano natin ito gagamitin ng tama at responsable. Sa pagtutulungan, magagamit natin ang kapangyarihan ng AI para sa mas magandang kinabukasan ng lahat ng Pilipino. Kaya mag-subscribe ka na bago pa tayo kunin ng mga alien, este AI. Charing! Siyempre, para sa mga tips kung paano gamitin ang AI sa trabaho, i-share ang video na to para mawala ang fake news tungkol sa AI. At kung gusto mo pa ng mga ganitong content, mag-subscribe ka na, bes! Salamat sa panood, ka-AI!